Sobrang dami nga ang bumabatikos sa tambalang Julia Barretto at Aga Muhlach sa bago nilang pelikula na ipapalabas sa February seven. Narito ang buong detalye. Ikaw pa rin ang pipiliin ko, na ipapalabas sa February seven sa cinema, ay samot-sari nga ang naging reaksyon ng mga netizens sa tambalang Julia Barretto at Aga Muhlach dahil di umano sa kanilang age gap. Narito ang iilan sa komento nila. My God, ano nang nangyayari sa mga palabas ngayon, parang anak na niya yan si Julia. Why normalize this age gap? That's just so inappropriate. Why do we normalize a relationship with a significant age difference between partners? No, I'm sorry, this is far apart. Iba't iba man nga ang sentimento ng mga netizens ukol dito ay madami pa nga din daw ang nahihiwagaan sa ipapakitang chemistry ni Aga at Julia Barretto sa takilya. Dahil alam naman natin na isa sa leading man ng kanyang henerasyon si Aga noon, at talaga nga namang madami na siyang pinakilig at pinaiyak sa bawat ginagampanan niya sa mga palabas na kanyang nagawa. At si Julia naman ay madami na ding napatunayan at masasabi mo talagang isa sa mahuhusay na actress ngayon. Kaya naman ayon nga sa iba, na hindi sang-ayon sa age gap nila Julia at Aga, ay madami pa din nga daw ang excited na at gusto nang makita kung anong klaseng atake ang gagawin sa ating mga puso ng tambalang Julia Barretto at Aga Muhlach. Kayo, ano sa tingin nyo, magkakaroon nga kaya ng kakaibang chemistry ang dalawa sa pelikula? At kung ano ang inyong komento at saloobin, just comment down below at babasahin natin yan at pag-uusapan natin para sa ating susunod na video. Thank you for watching and see you on my next one.